Sa bawat sulok ng Baguio, may kwento ng sining na naghihintay na matuklasan. Minsan, ang pinakamagagandang obra ay hindi makikita sa mamahaling galleries o museums. Minsan, matatagpuan mo ito sa tabi ng kalsada, sa isang tahimik na kanto o sa kamay ng isang artist na may simpleng pangarap. Sa Green Valley, Baguio City, isang artist ang nagpapatunay na ang kagandahan ay maaaring magmula sa hindi inaasahang bagay. Ito ay kwento ni Eddie de Guzman, mas kilala bilang Kuya Edong, isang self-taught artist na kasing kulay ng kanyang mga likhang sining ang kanyang buhay. Siya ay hindi lang lumilikha ng sining kundi bumubuo rin ng isang kwentong puno ng pagsubok, pangarap at inspirasyon.
Nung nag-start ako ng paggawa nito bago pa ano, bago pa pandemic. Dati kasi ako na art sign. Art sign ako. Kaya may experience naman ako sa ganitong ano. Kaya mahilig ako sa drawing. Kaya pag ako'y binata pa ako, nagtaon ako ng 17, pinangririgalo ko painting dahil wala akong ano, painting na lang. Wala akong pambili ng regalo.
Ang landas patungo sa sining ay hindi naging madali para kay Kuya Edong. Mula sa pagiging isang sign painter noong kanyang kabataan, nagtrabaho siya sa iba't ibang larangan upang maitawid ang pang-araw-araw na buhay. Ngunit kahit lumayo siya sa sining pansamantala, hindi niya ito tuluyang iniwan.
Kasi dati akong ano, nagtitinda sa botanical, kaya lang nung tumigil, nagkuan ako. Kasi wala akong pan ngayon. Nag-decide ako na mag-construction na lang dahil wala kaming permit, hinahabol kami ng PUSD. Nung nakunan ng mga art ko, eh, wala akong pantubos, kaya nag-construction na lang ako. Nag-decide na ng construction. Nung nakalipas ng 20 years, ito, eh, naisipan ko na balikan ko yung dating ano. Kaya ito, nagpinta ulit ako.
Sa loob ng maraming taon, ang kanyang talento ay isang lihim na itinago sa anino ng kanyang mga responsibilidad. Pero sa kabila ng lahat, hindi nawala ang kanyang pagmamahal sa sining. Ngayon, sa kanyang pagbalik, mas ginawa niyang kakaiba ang kanyang mga likha. Ginagamit niya ang mga bagay na madalas ay itinapon lang ng iba. Ang kanyang mga obra ay hindi lang basta-basta. Ito ay may kwento at diwa ng sustainability.
Styro, saka pine needle, basta ano, yung mga canvas.
Mostly talaga styro ang ginagamit ko. Kasi naisipan ko na kwan, pag mag-art ako, hindi ako kaya sumabay sa mga ano, sa mga magagaling. Kaya nag-isip ko ng paraan kung paano ako ano na pagandahin tong kaibang art. Kaya itong naisipan ko itong styro. Pinupunta ko sa mga basurahan o kaya sa junk shop.
Sa kabila ng pagiging maganda at kakaiba ng kanyang sining, hindi madali ang maging isang street artist. Noon, wala siyang permit at madalas siyang mapaalis sa pwesto. Pero sa suporta ng mga kaibigan at ng kanilang kapitan, nakahanap siya ng lugar kung saan siya maaaring magbenta.
Nung kwan, ang kapitan namin si Henry, pinaalam ko sa kanya yung namatay na yung kwan, yung unang yung si Kapitan Henry. Tapos yung pumalit si Bongkog, pumayag din na pinaalam ko dito.
Bagamat may kakaibang ganda ang kanyang mga obra, hindi pa ganon kataas ang halaga ng kanyang mga likha. Para kay Kuya Edong, mas mahalaga ang pagpapalaganap ng sining kaysa sa malaking kita.
Ang kwan, hindi naman ako kilala, hindi ako masyadong mataas magpresyo. Kaya mga price range na pinakamataas sa akin, yung 10,000 lang, 8, gano'n.
Sa kasalukuyan, ang kanyang pinakamahal na painting ay nasa 10,000, habang ang pinakamurang likha ay nasa 2,000 lamang. Para kay Kuya Edong, ang kanyang sining ay hindi lang para sa kanyang pansarili. Ito ay isang paraan upang makapagbigay ng inspirasyon sa iba.
Maraming salamat at malaking tulong ang pagbili niya sa aking painting, malaking tulong na bagay na yun para sa akin. Lalo na yung mga tumutulong sa akin na ma-promote itong painting ko, sila Moira, mga Kawayan, sila ang yung mga artist na kaibigan ko na ano, na nag-invite kung may exhibit.
Kung nais niyong makita at bumili ng kanyang mga obra, bisitahin siya tuwing weekdays sa Purok 1, Lagman Street, Dontogan, Green Valley, Baguio City.
Sana tangkilikin niyo itong art ko. Yan ang magandang ano, halimbawa sa mga artwork na yan eh, para maibalik natin ang nakaraan mga artworks.
Minsan, ang sining ay hindi lang tungkol sa kulay at hugis. Ito ay tungkol sa kwento ng artistang lumikha nito. Isang taong hindi sumuko sa kanyang pangarap. Isang taong nakahanap ng kagandahan sa mga itinapon na bagay. Suportahan natin ang mga artisans tulad ni Kuya Edong dahil ang sining ay hindi lang tungkol sa ganda. Ito'y tungkol sa puso, sa dedikasyon, at sa muling pagbibigay halaga sa mga bagay na minsan nang nakalimutan.
Huwag nating hayaang mawala ang ganitong uri ng sining. Suportahan ang lokal at ipagdiwang ang talento ng malikhaing Pilipino.
Ayun naman, saludo kami kay Tatay Eddie dyan sa Barangay Tondokan.
Yeah, ang gaganda 'no? Oo. Oo, ang ganda.
Oo.
Parang gumamit siya ng mga recyclable materials like styrofoam, yun yung ginagamit niya para mag-pop out pa lalo yung mga paintings niya. So talagang ang ganda, nakaka-encourage na ano, bumili ng ganun, 'di ba?
Oo, nakaka-encourage nga naman. And I hope na sana mai-feature din ano sa yung mga artwork niya sa mga exhibit. Oo, siguro yung mga local artisans na mga grupo-grupo, baka may mag-contact kay Tatay Eddie.
Exhibits talaga. Yes. Pwedeng, oo, pwede nating matulungan si tatay.
Oo, para magkaroon siya ng exhibit and all that.
Mm, oo. Kasi ang laki ng potential ng mga gawa niya actually, 'no? Parang, 'di ba isipin mo na sa ganong edad, eh, talagang kaya niya pa mag-paint, napaka-detailed pa ng kanyang ginagawa. So talagang nakakamangha naman talaga.
Oo, and hindi siya gumagawa no ng painting just for the income.
The income.
Oo, ginagawa niya yun para talagang maboost pa yung kanyang passion. Dahil nga, sabi nga doon sa sabi nung isang prominent na tao, sabi niya, the practice of art isn't about making a living.
Oo. It's prominent. Oh, wow.
It's about making your soul grow.
Grow, totoo.
Oo, nakakatawa, 'di ba?
'Di ba?
Kasi kapag nasa arts ka, tulad tayo, nasa media, I mean, nasa art field tayo.
Yes. Yes.
Tayo ay mga artista ng bayan. Oo, yung kita naman dito, hindi naman ganun kalaki talaga.
Oo. Mm.
Oo, pero kapag ka passion, yung passion ano, yun yung nag-aano sa'yo, eh, nagta-thrive sa'yo para ipagpatuloy mo yung paglalahad ng kwento, yun kay Tatay Eddie, syempre yung pagpipinta.
Mahal, oo, passion mo talaga. Tutulak, yes. Mm. Pagpinta, oo, 'di ba?
Oo.
Ilang beses siyang hinuhuli ng POSD pero gumawa pa rin siya ng paraan para ipakita, ibahagi yung talento niya.
Oo, and I hope sana may makapag-assist kay Tatay Eddie na maano din yung kanyang business permit siguro para hindi siya hulihin ng mga POSD.
Galing, oo. Mm, business niya 'no, oo. Mga POSD diyan.
Oo, eh mga arts-arts nga naman yan eh. Sayang naman, saan i-display?
Sayang din.
Oo, pero I understand naman yung POSD, they're just doing their job.
Job.
Oo. And I hope sana matulungan nga si Tatay Eddie and suportahan natin yung mga arts niya. 2,000 pesos to 10,000, ano? Not bad.
Thousand mo, oo, not bad actually sa hirap ng ginagawa niya.
Oo. I mean, medyo lower pa yung price niya compared sa others.
Yeah, compared sa other na paintings, 'di ba?
<laughs> Oo. Pero, 'di ba, yung maliit na halaga na yon, pwede nating
Oo.
<laughs> makapagbigay ng suporta doon kay Tatay Eddie.
Makabigay, oo.
Nakakatuwa. Ang ganda ng kwento.